Hello mga kailong, tara't samahan niyo ako magluto ng kapeng bigas. Yan, masarap. Ito yung kape namin dito sa baryo. Kapag laki ka sa probinsya, hindi mo problema. Basta masipag ka lang magluto. Kasi kung tamad ka magluto, wala ka rin makakape. Kaya kung masipag ka, meron ka makakape. Kahit bigas lang, pwede nang pangkape yan. Masarap pa yan at hindi ka sisikmurain yan. Bale, ang gawin lang natin mga kailong, halo-haloin lang natin yung bigas. Huwag natin lalagyan ng kung ano, basta dun sa malinis na kawali. Kaya lang, medyo mahihirapan na tayo <laughs> maglinis ng kawali kasi mamaya maitim na yan sa loob niya. Pero kuskus lang ng kuskus yan mga kailong, kaya natin yan. Para sa kape, syempre masarap. Masarap kasi magkape, lalo na kapag ganito na malamig ang panahon, maulan. Ay, ang sarap ng kape. Lalo na kapag coffee lover ka, ay talaga. Kaya nga lang, ang pagluluto na itong bigas ay talagang nakakangalay, talagang halo ka ng halo para hindi naman masunog dun sa ibaba niya. Dapat pantay-pantay talaga yung pagkaluto niya. At kapag ganyan na yung kulay niya mga kailong, pwede na tayong magpakulo ng pangkape natin yan. Ilagay lang natin sa kaserola. Ito yung talagang pinaglulutuan ko ng kapeng bigas mga kailong, kaya maitim na yung kanyang loob. Yan. Lagyan lang natin ng tubig, saka natin pakuluan. Kapag malapit ng kumulo, bantayan lang natin mga kailong kasi nga itong kanyang bula-bula eh tumataas, sumasebo. Kaya dapat binabantayan natin kasi kapag umakat na yan, matatapon yung kape natin, masasayang lang din. Kaya bantayan natin. Kapag kumulo na, okay na, patayin na natin. Para hindi masayang yung ating pagod at hindi masayang yung ating kape na masarap na bigas.
Kape. Kape.